Aring inay, ari bibilhan ko din ng damit at saka ng palda. Nang minsan naman ay makapagpalda, lagi na lang nakapantalon.
Laging gusto. Gusto lagi na rin ako eh.
Pare-parehas na sinusuot na rin, hindi na rin nagpapalit.
Ay!
<laughs> Ayun, iterno ninyo.
<laughs>
Ayan, tama-tama itong, itong garning kulay, tsaka iyon. O, terno yun, inay.
Ano ka kaya size na rin?
Sexy. Ay, di may large na yan. At saka iyon, yun, yun, yun. Mm, di terno. Isukat ninyo. Wala namang masamang isukat. Isukat ninyo.
Antay ka di yan.
Humanap kayo ng large.
Sobrang ikli naman ito.
Ala.
Baka kano sa akin ng tao kung ako'y napapaano.
Ala naman.
Ay kan, may kung kailan ako tumanda.
Oh, di mag-short.
Sige pa, hindi na nga.
Diyos ko po no, may isa na naman kayo mag-short.
Tignan mo sa Ari kay large.
Are nga large, are, maganda are. Tinatanong niya ako kung may stock daw ako.
Dapat pala lagi kang marami.
Siya, oh, tinatanong ko ni Ate Apple. Sabi niya, dapat daw lagi akong may stock. <laughs> Diyos ko.
Lagi sa akin, saglit lang ako kasi.
Nananawagan po ako sa may-ari ng J-Spray.
J Spray,
Damihan niyo na. <laughs> Dahil ho, ang dami ho naghahanap. Ang dami hong may gusto ng pabangong are.
Magde-December pa naman.
Ay nako, pakiusap po, damihan nyo na. Dahil ang pabangong are, hindi lang bukod sa mura, ay napaka long lasting pa. Pero nyo kahit lalaki, ay adore din ang pinapabango. Pero meron hong panlalaki ang ano.
Alaman, pangalan ni Ador eh.
Pero meron hong panlalaki na pabango. Ano ho? Meron blue water, wave.
Panlalaki talaga yan, Ador eh.
Ano pa isa?
At saka yung isa ay aquatic.
Aquatic. Ah, tari sa ulo na ni Ate Apple.
Ang tatlo.
Kasi nga si Ate Apple, yan, isa din siya sa ano, talagang, ah, uh, oh, reseller ng ating J Fragrance
Reseller. Oh.
Ba't ang sabi niyo sa akin nung nakaraan ni aquarium?
at saka J-Spray. Aquarium? Ari naman, nagagawa-gawa ang kainaman ka naman.
Ikaw naman ay wala ng aquarium. Aquatic.
Aquarium? Ari, kay... Papisil nga sa piskin, nagigigil ako sa iyo. Eh, nagigigil ako.
Siya order yan. Order, order.
Ayan, sinundan na naman ho ako ng panibago. Naghahanap din siya sa akin ng pabango. <laughs> Ang hanap niya ho ay, ano nga, tatlong adore. Oh, tapos yung mga panlalaki. Ah, sinusundan talaga nila ako. Wala po ako maibigay. Naku po, Diyos ko, di pa sa kape naman. Eh, uuwi daw. Aray, saan ka nga po uuwi?
Balayan!
Sa Balayan pa siya uuwi. Ngayon, kailangan niya may dala daw siya ng pabango bago siya umuwi. Ay, ang problema, wala nga akong maibigay.
Ay, Periana, are, ang sabi din eh. Hi, ang bait mo ngayon. Ano ang nakain mo? Yun, kung ano nakain mo.
Ano nakain? Pagkagaring ako'y nasa layasan pa ho ngayon. Wala pang nasayad sa aking sikmura ngayon. Oo, talagang ano daw agad nakain. Wala pang kinakain.
Siya mamaya, kilumabas diyat na makakain. Ari ho'y nakarni sa banyo at nagpapaganda pa.
Kailangan
Nasa layasan na.
papaganda na. Ah, ah. Totoo mong binabana.
Ano?